Hi guys, mga katindahan ko dyan. Um, nakancel na naman guys ang lakad ko dapat today para mag-Divisoria for some reasons. Um, so hindi ako natuloy pupunta ng Divisoria. Na-postponed ang pagpunta ko. Well, okay lang, okay lang naman kasi meron pa naman akong mga maititinda. Yun nga lang yung iba kong mga kulang na hinahanap na ng mga bata, eh, hindi ko pa mabibili. So, ayun. Gusto ko lang i-inform kayo na hindi natuloy ang ating pagpunta sana ng Divisoria. Pero don't worry kasi pupunta at pupunta tayo doon dahil um, magde-December na nga, kailangan natin humakot ng pangmalakasang mga iba't ibang klaseng items, mga laruan, mga kutkutin na pwede natin ibenta dito sa araw na sa in the month of December. So, ngayon guys, may pag-uusapan lang tayo about doon sa mga online-online products, yung mga um, nabibili sa online na kagaya ng mga paninda na um, nai-expired, gaya ng mga candies, mga latchaw, mga kutkutin. Um, meron lang downside. I-share ko lang sa inyo guys kasi na-experience ko siya. Kaya gusto ko magbigay sa inyo guys ng mga tips kung paano maging successful yung pag-order natin. Sa ngayon kasi, umiwas muna ako guys sa pag-order kahit gusto ko nang umorder dahil wala na nga akong mga candies talaga. Gusto ko na talaga umorder sana ng mga candies kahit yun lang man, madagdag sa tindahan. Punta ng Divisoria. So, ngayon, tiisin ko muna na wala muna akong maidagdag sa tindahan dahil ang plano ko ay sa Divisoria na din ako mamimili ng mga candies, mga, mga kutkutin or ano man dyan na um, may expiration date. Ganito kasi yung nangyari sa akin guys. Um, na, nabanggit ko na din naman ito, nag, may mga latchaw kasi ako na itinapon ko na dahil na-expired. Hindi siya naubos. Pag uh, dumating na yung expiration date niya, eh, hindi pa siya naubos. Actually, meron ako isang klase na marami-rami pa. Kasi, nung in-order ko siya, again, sa Payas, nung in-order ko siya, uh, three months na lang, yung mga latchaw ko maanghang. So, mga hindi talaga masyadong mabili to sa mga maliliit na bata. Eh, yun yung halos, ano ko dito, uh, araw-araw bumibili. Pero, nabibili naman ng mga latchaw ko guys, kung matagal pa yung expiration date, wala sanang problema dahil nabibili sila, matagal nga lang siyang maubos dahil hindi naman siya araw-araw. So, ang nangyari nga is yun nga three months, uh, expired siya, merong two months lang. Tapos meron pa akong ibang candy na binili. Yung iba niyang kasamahan is matagal pa yung expiration date. Pero yung isang klaseng candy na yung peppermint ata yun, na expired na din. So, Wala na akong choice kundi kailangan ko na i-dispose kahit meron pa sana pwede pang i-offer sa mga bata. At I think ano lang yun, one month lang naman yung expiration date niya. One month lang yung ano, tatagal na ng buhay. Kaya, nakaka-disappoint. Pero feeling ko naman nabawi ko yung kapital. Walang, hindi na lang ako tumubo. Kaya buti na lang, kahit pa paano marami-rami din yung nabenta ko bago sila na-expire. Kaya nabawi ko yung puhunan. So, lesson learned sa akin yun. Bali, hindi ko naman kayo guys dinidiscourage ha, na huwag nang bumili sa mga online. Lalo na yung mga malalayo na hindi talaga kaya mag-Divisoria or wala talaga sila ibang source na mapagbibilhan ng mga ganitong klase mga paninda. Um, siguro ganito yung gawin nyo kung mag-order kayo online. I-message nyo muna sa seller or mag-review kayo, mag, ano kayo guys, mag-check kayo sa mga reviews, sa mga comments, and i- i-message nyo sa seller kung itong um, particular item na to is kung kailan yung expiration date. Kung yung darating ba sa inyo is meron na lang ilang months na expiry date or kung anong taon may expire. Para sure, at least, eh kung hindi nyo gusto yung, eh, kung dumating man sa inyo ay pa-expired na din, kung ilang months lang, pwede nyo silang i-return. Pero hassle nga yung pa-i-return. Pero at least, ayun, if kung pwedeng mag-request kayo ng photo bago nila i-send, na nandun yung expiration date. Dapat pala ganun pag nag-order ng mga candies or kahit anong kukutin na pwedeng expired sa mga online shop, Shopee man yan, Lazada, sa Facebook, or sa ano man. So, ganun ang gagawin dapat, guys. Uh, first, review nyo muna. Ay, check nyo yung mga reviews, then message nyo sa seller. Mag-request kayo ng photo if possible. Kung hindi naman sila nagsasend ng photo, at least nakakausap na sila and maa-assure nila kayo na ganito pa ang yung buhay ng, so ganito pa yung buhay niya, ganito pa kahaba yung buhay niya, yung expiration date, para hindi kayo malugi, hindi masayang yung pera niyo, hindi kayo aligaga na ito dapat mapaubos ko na ito kasi baka ma-expire. So yun naman guys, and pasensya na yun naman ang ma-share ko ngayon kasi hindi pa nga ako, hindi nga ako natuloy sa Divisoria. So yung mga information na dapat ma-share ko sa inyo today, kung natuloy ako kaninang umaga, so meron na sana akong i-vlog today, uh, or i-upload ng pamimili ko. And then the next day is yung haul ko, tapos kung magkano ko sila nabili. Kasi yun naman ang pattern ko pagka nakakapunta Divisoria.
So, sa ngayon yun lang guys ang share ko. So, sana nagkaroon kayo ng ideas and sana may nakuha kayong idea kung paano yung tamang pag-order mga products na may expiration date, yung mga may expired na product. So, yun lang yung gawin nyo guys. So, yun lang muna guys for today's video. Babalikan ko na lang kayo on my next video na i-upload. Thank you so much for watching guys and happy selling! Tara, magtinda na tayo!